Finding Hope in Sorrow: How Can Christians Navigate Grief? Welcome to truthfuLEOrs, where we tackle tough questions with biblical truth. Today, we're diving into a universal experience, grief. How can we as Christians navigate the pain of loss and find lasting hope? Ang pagdadalamhati ay isang natural na tugon sa pagkawala. Maaari itong magpakita sa maraming paraan: kalungkutan, galit, pagkalito, kahit na mga pisikal na sintomas. Mahalagang kilalanin ang mga damdaming ito at huwag itong pigilan. Kinikilala ng Bibliya ang pagdadalamhati bilang isang tunay at valid na emotion. Jesus himself wept at the tomb of Lazarus. John 11:35 simply states, Jesus wept. This shows us that grief is not a sign of weakness, but a demonstration of our love and connection to those we've lost. The Psalms are filled with lament and expressions of sorrow, showing us it's okay to express our pain to God. Kaya paano natin haharapin ang pagdadalamhati sa paraang nagpaparangal sa Diyos at nagpapahintulot sa atin na maghilom? Hakbang number 1, kilalanin ang iyong sakit. Huwag subukang madaliin ang proseso ng pagdadalamhati. Pahintulutan ang iyong sarili na madama ang mga emosyong dumarating. Hakbang number 2, hanapin ang kaaliwan ng Diyos. Maglaan ng oras sa panalangin at pagbabasa ng Bibliya. Tinitiyak sa atin ng Psalm 34:18, ang Panginoon ay malapit sa mga bagbag na puso at nagliligtas sa mga may bagbag na espiritu. Hakbang number 3, sumandal sa komunidad. Ang pagdadalamhati ay hindi sinasadya o sinadya upang maranasan ng mag-isa. Kumonekta sa iyong pamilya sa simbahan, mga kaibigan o isang grupo ng suporta sa pagdadalamhati. Sinasabi sa Galatians 6:2, magpasan kayo ng mga pasanin ng isa't isa at sa gayon ay matupad ninyo ang kautusan ni Kristo. Hakbang number 4, magsanay ng pasasalamat. Kahit sa gitna ng kalungkutan, subukang tukuyin ang mga bagay na ipinagpapasalamat mo. Makakatulong ito upang ilipat ang iyong focus patungo sa pag-asa. Hakbang number 5, magbigay ng biyaya sa iyong sarili at sa iba. Maging matyaga sa iyong sarili at sa iba na nagdadalamhati. Iba-iba ang paraan ng pagproseso ng pagkawala ng bawat isa. Ultimately, our hope lies in the resurrection of Jesus Christ. 1 Thessalonians 4:13-14 says, "But we do not want you to be uninformed, brothers, about those who are asleep, that you may not grieve as others do who have no hope. For since we believe that Jesus died and rose again, even so through Jesus, God will bring with him those who have fallen asleep." This promise of eternal life gives us a hope that transcends our present pain.
Grief is a journey, not a destination. Be kind to yourself, seek God's comfort, and lean on your community. Remember, you are not alone, and there is hope beyond the sorrow. What has helped you navigate grief? Share your thoughts and experiences in the comments below. Also, let us know what other topics you'd like us to address on Truthfully Yours. God bless you, and thanks for watching.